Gumawa na ng kaukulang hakbang ang lungsod ng Marikina sa posibleng pagkalat ng flu at flu-like illness. Ito'y matapos na makapagtala ng ganitong kaso sa ilang paaralan. Kaya nga agad na pinag-utos ni Marikina Mayor Maan Teodoro ang pagkakaroon ng 2 araw na health break sa lahat ng antas ng pampubliko at pampribadong paaralan. Simula bukas, October 13, Lunes hanggang October 14, 2025. Ang kautusan ay alinsunod na rin sa rekomendasyon ng City Health Office. Ayon kay Mayor Maan Teodoro, ang hakbang ay bahagi ng preemptive measure upang mapangalagaan ang kalusugan at kapakanan ng kanyang mga mag-aaral, guro at kawani ng paaralan upang makaiwas sa pagkalat ng sakit at mabigyan ng pagkakataong makapagpahinga ang lahat. Kalinsabay ng pagpapatupad ng health break, magsasagawa naman ng malawakang paglilinis at disinfection sa mga paaralan upang matiyak ang ligtas at maayos na pagbabalik klase. Pinapayuhan din ang lahat ng may karamdaman na manatili sa kanilang mga tahanan, magpahinga, uminom ng maraming tubig at agad magpakonsulta kung may nararamdamang sintomas. Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.